Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga pinakabagong uso sa H T M L. Ipinaliliwanag nito ang mga tag na kamakailan lamang na idagdag sa H T M L five, tulad ng mga template at slot na mga tag. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang template na tag. Ginagamit ang template na tag upang tukuyin ang mga reusable na H T M L fragment na nananatiling nakatago hanggang sa ma-activate gamit ang JavaScript. Sa paggamit ng template na tag, maaari kang lumikha ng mga reusable na U I components ng dynamic, tulad ng mga card o listahan ng mga item. Nakakatulong din ito na mabawasan ang pag-uulit ng code at mapabuti ang kakayahang mapanatili sa malakihang mga aplikasyon. Ang mga detalye tungkol sa JavaScript ay tatalakayin sa hiwalay na video. Sa halimbawang ito, ang pag-click sa pindutang gamitin ang template ay magpapakita ng nilalaman ng template na tag. Susunod, tingnan natin ang slot na tag. Ang slot na tag ay nagsisilbing placeholder sa loob ng isang web component upang ipakita ang nilalaman na ipinapasa mula sa parent na elemento. Kung walang nilalaman na ibinibigay para sa isang slot, ang fallback content, ang default na nilalaman na direktang isinulat sa loob ng slot na tag, ang ipapakita. Sa halimbawa na ito, ang mga pinangalanang slots, header, at footer, ay itinakda sa loob ng template na elemento. Ang myElement ay isang custom na H T M L element na likha ng user. Ang slot na attribute sa pinatag sa loob ng elementong ito ay itinakda ang pangalan ng slot at ang nilalaman na ipapasok sa slot. Susunod, tingnan natin ang dialog na tag.
Ginagamit ang dialog na tag upang tukuyin ang mga interactive na window tulad ng mga modal o pop-up. Maaari mong kontrolin ang pagbubukas at pagsasara gamit ang JavaScript. Sa halimbawang ito, ang pag-click sa pindutang buksan ang dialog ay magpapakita ng dialog. Susunod, tingnan natin ang input mode na attribute ng input na tag. Ang input mode na attribute ng input na tag ay tinutukoy ang uri ng virtual keyboard na ipinapakita sa mga touch devices na nagpapahusay sa karanasan ng user. Halimbawa, ang input mode katumbas, tel, ay nagpapakita ng numeric keyboard para sa pag-input ng numero ng telepono. Ang input mode na attribute ay para lamang sa pag-aayos ng display ng virtual keyboard at hindi nito sinasanitize o i-invalidate ang nilalaman ng input. Upang magpataw ng mga input restriction, kailangan mong gumamit ng type na attribute o JavaScript validation. Dahil hindi lahat ng browser at device ay ganap na sumusuporta dito, pinakamainam na maghanda ng angkop na fallback options. Maaaring tanggapin ng input mode na attribute ang mga sumusunod na halaga. Ang bawat halaga ay ginagamit upang ipakita ang partikular na uri ng input o virtual keyboard. None ay nagtatago ng virtual keyboard. Text ay nagpapakita ng karaniwang text input na virtual keyboard. Tel ay nagpapakita ng numeric keyboard para sa pag-input ng numero ng telepono. U R L ay nagpapakita ng virtual keyboard para sa pag-input ng U R L. Email ay nagpapakita ng virtual keyboard para sa pag-input ng email address. Numeric ay nagpapakita ng isang virtual na keyboard eksklusibo para sa pag-input ng mga numero. Decimal ay nagpapakita ng isang virtual na keyboard para sa pag-input ng numero. Search ay nagpapakita ng isang virtual na keyboard para sa pag-input ng paghahanap. Susunod, tingnan natin ang theme color na katangian ng meta na tag. Ang theme color na katangian ng meta na tag ay ginagamit para i-customize ang kulay ng address bar at U I sa mga compatible na mobile browser. Halimbawa, maaari itong magpalipat-lipat sa pagitan ng dark mode at light mode gamit ang media na katangian.
Ang mga tag at katangiang ito ay mga pag-unlad mula sa H T M L five at naging mahalagang elemento na sa makabagong web development. Inirerekomenda na suriin ang suporta at compatibility ng partikular na browser kapag ginagamit ang mga ito. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood ng video ng serye ng panimula sa H T M L hanggang dulo. Sa susunod, plano naming simulan ang mga video ng serye ng panimula sa C S S. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.